Isang matandang lalaki ang malimit makitang palibot-libot sa mga lansangang waring walang tiyak na patutunguhan. Kilala siya bilang Don Anastasio, na lalong kilala na Pilosopo Tasio. Tila masaya kayo, Don Anastasio. May balak pa yata kayong maligo. Higit doon ang hinihintay ko kapag gumuguhit ang matatalim na kidlat at kulog na maaaring pumatay ng mga tao at makasunog ng bahay. Sasama ba kayo sa akin? Ipaghahanda kayo ng masarap na hapunan ng inyong ina.
Ayaw po kaming paalisin ng sakristan mayor. Pagkatapos daw po ng ikawalo at saka kami makauuwi. Hinihintay rin po namin ang sahod upang may magastos si Ina.
Lumabas ng simbahan si Tasio at nagtuloy sa may kabayanan. Nagtuloy siya sa bahay ng mag-asawang Don Filipo Lino at Ginang Teodora Viña. Ang purgatoryo'y hindi nabanggit ni Moses at ni Hesu Kristo, at wala rin ito sa Biblia at sa Santong Ebanghelyo. Noong unang panahon, batid ng mga Kristiyanong makakaharap nila ang Diyos. Tumindig si Mang Tasio at maya-maya'y nanaog at tinungo ang lansangan kahit hindi tumitila ang ulan. Matatalim na kidlat at palakas na sigwa ang sumalubong sa kanya. Sa kampanaryo ng simbahan ay naroroon ang magkapatid. Ang maliit ay si Crispin na matatakutin at ang malaki ay si Basilio na may kalakasan ang loob. Sumasaliw sa sigwa ang malungkot na plegarya ng kampanang pumapaimbulog sa himpapawid.
Bayaran mo na, kaka. Yung sinasabi nilang ninakaw ko. Bayaran mo na, kaka.
Kapag binayaran yun, walang kakanin si Inang. 2 piso lamang ang sasahurin ko sa buwang ito. Makatlo na akong minultahan. Ang 2 onsang ninakaw mo, sabi ng sakristan mayor, ay katumbas ng 32 piso.
Mabuti pa ngang ninakaw ko na iyon. Ang sabi ng kura'y papatayin niya ako sa palo kapag hindi ko nailabas ang ginto. Kung talagang ninakaw ko iyon, ay mailalabas ko.
Napaiyak si Crispin. Iminungkahi sa kapatid na umuwi ng mag-isa upang sabihin sa inang siya'y may sakit. Nagdalang awa si Basilio sa kapatid. Ipinaalala niyang naghanda ng isang hapunan ang kanilang ina ayon kay Mang Tasyo.
Kung maniwala si Inang, ikaw na ang bahalang magsabing ang sakristan mayor ay nagsisinungaling.
Sinungaling silang lahat. Sinabi nila magnanakaw tayo sapagkat ang ama natin ay isang manunugal.
Hindi pa man natatapos magsalita si Crispin ay lumitaw sa hagdanan ang ulo ng sakristan mayor na may ugaling manubok.
Basilio, minumultahan kita ng kalahati dahil sa hindi sunod-sunod ang pagkatugtog mo ng kampana. Ikaw, Crispin, ay maiiwan hanggang hindi mo inilalabas ang iyong ninakaw.
Tumutol si Basilio. Nagalit sa pangangatwiran ni Basilio ang sakristan mayor at kinaladkad nito si Crispin.
Kaka, papatayin nila ako! Huwag mo akong pabayaan!
Nabigla si Basilio. Ang alingawngaw ay napalitan ng kalabog ng katawan ni Crispin sa baitang ng hagdan. Narinig niya ang tampal, hiyaw, at mga impit na daing. Nagbalik ang katahimikan. Nangatal si Basilio at pinagpawisan sa matinding pagkakapuot. Napuna niyang ang pinto ng bawat silid ay nakalapat, bawat bintanay may salang bakal. Isang lampara ang tanging nagbibigay ng liwanag sa pook na iyon. Inakyat ni Basilio ang kinabibitinan ng mga kampana. Kinalag niya ang lubid at muling nanaog. Pinagbuhol niya ang mga lubid, itinali sa palababahan at buong ingat na naghugos sa gitna ng kadiliman. Tahimik ang bayan sa gitna ng kadiliman. Payapa silang nagsitulog upang pagsapit ng umaga ay magsipagsimba upang magtamo ng indulhensya. Ngunit si Sisa, ng gabing iyon, ay gising pa. Nakatira si Sisa na ina nina Basilio at Crispin sa labas ng bayan.